Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Hirap man sa pagtukoy kung nasaan nga ba talagang parte ng compound ng K O J C nagtatago ang puganting pastor na si Apollo C. Quiboloy, ay hindi pa rin nagbabagong paniniwala ng P N P na nasa loob lang ito ng pagmamay-aring trenta hektaryas na lupa ng K O J C.
Based on our intelligence, uh, sa mga information na receive namin, uh, nandyan pa si uh, Quiboloy sa loob ng K O J C.
Kahit na kumpirmado na umano ng P N P na mayroon talagang pusong tumitibok sa ilalim ng lupa na pinaniniwalaan nilang nagmumula kay Quiboloy. Pero ang problema ay hirap silang makita kung saan sila pwedeng dumaan para sunduin, bitbitin at iharap sa media at korte ang nagtatagong pastor.
Ang ano lang is, my heartbeat under the ground, and uh, inaano lang natin kung saan kaya, kung meron bunker doon, saan kaya ang entrance yung hinahanap natin.
Hindi lang daw nag-iisa ang mga impormante ng P N P na nagsasabing positibong nasa loob lang ng K O J C ang pastor, kaya hindi bumibitaw ang P N P sa paghahalughog ng lugar.
Based on the information na na-receive namin, based sa mga actuations ng mga followers niya sa loob, mas mabigat, mas nagpabigat dun sa paniniwala namin na nasa loob ng K O J C compound si Quiboloy. Hindi lang naman kasi isang source yung pinanggalingan ng uh, information at uh, kaya ginawa din namin yung implementation kasi uh, based sa information, hindi lang isang source uh, and other indicators, nandun talaga sa loob si K O J, sa K O J C compound. Okay.
Siguradong pag-iinitan na naman ng mga miyembro ng K O J C ang babaeng pulis Davao na ito dahil sa panawagan niya sa kanila.
Alam namin, pagod na din sila sa pagproprotekta sa kanilang uh, leader. Uh, kaya, mas mabuti na makonvince nila si Pastor Quiboloy as a leader of their religion na kung mahal din naman talaga ni Quiboloy yung mga members and followers niya, harapin na lang po niya yung uh, kaso niya. Yun din po yung appeal namin.
Dahil raw sa pangingialam ng mga miyembro ng K O J C ay mas lalong nahihirapan ang mga pulis sa paggawa ng kanilang mga trabaho. Hinamon pa ng babaeng pulis Davao na ito na magpakita ng yag balls ang pastor at harapin ang kanyang mga kaso para mapatunayang isa siyang totoong leader.
Okay, yung Ginagawa natin na implementation ng warrant of arrest sa loob ng K O J C compound ay within the bounds of the law and we follow the uh, police operational procedures. Yung sinasabi na bakit matagal, tingnan nyo naman yung complexities ng uh, K O J C compound. And then nakikita din yun, din ninyo yung mga resistance ng mga followers niya. So nahihirapan din talaga kami. No? So, uh, pero ginagawa din naman namin ang lahat na matapos agad. Ang pinakamabilis na resolusyon, ang ma-, pinakamabilis na solusyon ay pag mag-surrender si Quiboloy. Makita din niya yung, ma-, mapakita din niya yung bayag niya, bayag niya as leader of K O J C na hindi siya nagtatago sa likod ng kanyang mga miyembro at followers.
Kung may asunto ang K O J C sa P N P, sila daw ay mayroon din. Patunay rito ay ang fire truck na binarikada ng mga taga K O J C sa kalsada at tinanggal pa ang susi para hindi ito mahila.
With regards sa fire truck, kung ma-remember niyo yung rally, di ba hinarang yun sa daan? Part yun siya ng evidence namin, yung fire truck. Nakuha na yung isang fire truck, yung crane, and yung wing van, pero hindi nakuha yung natitirang fire truck dahil walang susi. So, yun ang gusto naming kunin as part of the evidence.
So kung kukunin nila, hindi na pwede. Kukunin ng K O J.
Kukunin namin as part of the evidence. Kasi yun yung isa yung sa mga hinarang doon sa highway nung kinandak nila ng rally. Part yun ng evidence.
Kahit nakampi sa puganteng si Quiboloy ang vice-presidente, pero hindi ito nakakapagpahina ng loob ng P N P at patuloy pa rin daw sila sa pag-aresto dito.
Uh, ang presence ni uh, V P uh, kagabi ay uh, nirerespeto din naman natin yon kasi lahat naman tayo ay pwedeng sumuporta sa anumang grupo o sa anumang religion. Pero hindi po yun uh, uh, makakaapekto sa ginawa po nating uh, implementation of warrant of arrest.
Hindi nahahayaan pa ng P N P na muling makaporma ang mga miyembro ng K O J C at magsagawa ng kanilang pagtitipon sa labas ng kalsada dahil perwisyo daw sila.
Kasi iniiwasan din natin na mangyari yung kinomander nila yung highway. No? Iniiwasan natin na maulit yun na kinomander nila yung highway. So kung makikita namin na nagkumpulan ulit sila, pinapakiusapan na na huwag. Kasi uh, nadidisrupt Yung regular flow ng traffic. Ayaw na naming mangyari yon.
Gustong klaruhin ng P N P na gusto nilang may presensya ng ibang media sa loob ng K O J C para makapagbigay ng totoong nangyayari sa operasyon. Pero mismong ang mga taga-K O J C raw ang ayaw papasukin ng media.
Kasi ang pinapalabas nila si pulis ang ayaw magpasak, pagpapasok ng mainstream media. Uh, another fake news yun. Gusto nga namin na kayo ay pumasok. Twice tayo nag-attempt na pumasok ang media. Hindi pinapasok. Even, even yung pulis na naka-athletic, kahit na magpakita ng I D, hindi pinapapasok. We will provide you with the security. Pero pag makita namin na masasaktan na talaga kayo, we will advise you to pull out. Kasi ayaw din namin may masaktan sa side ninyo and then may masaktan din sa side ng K O J C members.
Hanap mo ba ang smartwatch na maganda, matibay, kumpleto sa functions, at higit sa lahat, abot kayang halaga? Eto na siya kaibigan, Philiq Smartwatch. Hindi kailangang sobrang mahal para lang magka-smartwatch ka. I-try mo na to kaibigan at siguradong magiging isa ka rin sa katulad nilang naging satisfied buyers ng smartwatch na ito. Kargado ito sa features katulad ng mga mamahaling smartwatch kagaya ng Bluetooth calling, social media app, professional fitness courses at marami pang iba. I-order mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Halatang hirap talaga ang P N P sa pagtukoy kung nasaan ba talaga nakapwesto si Pastor Quiboloy. Kaya nananawagan na sila sa kung sino man ang may alam tungkol sa sinasabing underground ng pastor ay welcome raw na sabihin ito sa P N P.
Baka may information kayo, may mga old members or mga engineers and architects na pwedeng magsabi para mabilis natin mapasok ang underground facility na yon. Uh, please come out. Uh, magiging confidential yung identity ninyo.
Muli na namang inulit ng babaeng pulis ng Davao na dapat ay magpakita si Pastor Quiboloy ng kanyang yag balls para mapatunayang totoong leader ito.
Dapat as a leader, siya mismo ang nagprotekta sa kanyang mga members and followers. Pakita niya yung bayag niya.
Mukhang matatagalan pa ito at nanganganib pa na lalabas ang P N P sa loob ng K O J C na walang bitbit na Pastor Quiboloy. Malaking tagumpay ito sa panig ng K O J C kung sakaling mangyari ito. Pero ang hindi nila mababago na mananatiling wanted at tinutugis ang kanilang leader hanggat hindi ito nahuhuli. Matagal-tagal pang mananatili sa pwesto bilang presidente si B B M. Kaya paniguradong mahaba pa ang konsumisyon at paghihirap sa pagtatago na gagawin ni Quiboloy. Ikaw, naniniwala ka bang mahuhuli rin sa huli ang puganteng pastor?
Pakita din niya yung bayag niya, bayag niya.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.